Hinaras ka ni Lagdameo, ah, then yung yung ex-partner, sabi niya sa'yo, hayaan mo lang, nandoon ba si Marcos Junior?
Hindi, wala siya nun. Wala siya that time.
Wala siya doon.
Wala siya dun.
Wala siya doon.
Oo.
Okay. So, kailan yung, di ba, yung una niyong meet, meeting doon sa bahay na sa Forbes Park? So, yung sumunod, yung sumunod, saan?
Mm. Matagal. Bahay din. <chuckles> Bahay bahay din ng ano, um, common friend.
Saan bahay?
Yung parang kagrupo rin nila, oo, isang kaibigan namin.
Ng isang, ah, grupo rin, mga, mga kaklase din nila sa Polvoron.
Yes, oo, mga kaklase.
<chuckles> Okay, so,
Kasi mo most of the time, in fairness, parang ako lang ang nadadalang babae. So, hindi minsan kapag minsan, pero minsan din marami din, iba.
ay, ikaw lang.
Pero 'pag gano'n parang, ah, 'pag marami kasi parang minsan si Tony Boy ayaw niya. So, hindi kami nagtatagal. So, yun yun.
So, hindi mo ba nakasama yung asawa ni Lagdameo sa isang mga event?
Never.
Never, ah, solo niya.
Never.
Okay. So, yung sumunod yung pag, pag, pag yung sumunod mong nakita si Marcos Junior dun sa isang bahay na yon, naalala mo pa kung ano yung okasyon?
Never.
Or I mean, kung sino-sino yung mga tao?
Usually Oo naman. Kasi kokonti lang naman yung ano nila, eh, yung cycle nila if they're doing it, oo, if they're doing it.
Grupo nila? Sila-sila lang. Okay.
Sila-sila lang, oo.
So ano yon?
Sila-sila lang.
Yung, yung second time around, ah, ano yung okasyon? Nagpulburon din si Marcos Junior? Nagpulburon pa rin?
Ah, that time parang hindi ko yun nakita, pero alam ko they're doing it. Kasi nga everybody's there.
<unintelligible>
Ah, alam alam mo yun, eh, 'di ba siyempre si Tony Boy nagkukuwento rin sa'kin, alam mo yun. Tas kasi because of that tas konti lang talaga, very kasi ano, eh, in fairness very alam mo si Mister President, yung tinanong ko nga, yung first time ko siyang na-meet, sabi ko sa kanya, sabi ko pa kay nanay, "Hindi siya people person 'no?"
Okay.
Sabi kasi parang ano siya, parang may aloof siya sa tao, oo.
Aloof siya sa tao, parang oh, mm.
Tas sabi niya, ah, sabi niya, "Oo, ganyan talaga yan, 'di talaga siya ano." Tas tas eventually when you know, analytical kasi akong tao, eh. So, nung tinitingnan ko, then I realized one time I talked to Tony Boy, sabi ko sa kanya, "Oh, you know what?
Mm-hmm.
I understand why he's like that." Kasi sabi ko siyempre yung stigma na yung nangyari sa kanya with the parents, 'di ba? Sa sa sabi ko tas lahat ng tao jina-judge, lahat ng tao, um, alam mo yun, parang against sa kanila, lumaki siyang gano'n.
Mm-hmm. Yeah. Kasi during that time, during that time, basura pa sila sa paningin ng taong bayan pa rin eh.
Yeah. Exactly, exactly.
Mm-mm.
So, parang sabi ko yun yun. Kaya nga sabi ko kaya nga ang sad kasi until now nadala niya. 'Di ba parang dapat, ah, humarap siya, eh, alam mo yun?
Okay. Ma ang tanong ko, kasi sabi mo kanina, mga limang beses na pagkakataon, ah, linawin ko muna, maliwanag na sinabi sabi mo si Liza, na-meet mo mismo sa bahay nila at nag, nag, naggamit ka ng restroom, sinalubong ka, inalok ka ng droga, then nag-decline ka.
Mm. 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 Mm.
Then, ah, si Liza, ilang beses mo na, na-meet?
Mm. Si Liza yung talagang engagement na nakakaharap?
Oo.
Siguro yung parang yung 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 nakapunta ako five, 'di ba? Pero yung talagang medyo medyo nakausap mo lang, tatlo.
Oo.
Yung gano'n. Ay meron pa pala yung umattend kami ng event ng isang wine event, pero I don't know if he or she remember me, nung natapunan siya ng wine.
Tatlo.
Pero lumapit kasi siya sa'kin, eh. Tas humingi siya ng wipes, natandaan niya pa.
Natapunan siya ng wine.
Oo, natapunan siya ng kasi it's a wine event.
<laughs> So talagang, ta- Oo, so, ah, well, favorite niya yon.
Yeah.
<laughs> Favorite niya yung mga ganung event.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, so gusto ko lang linawin sa ating mga ka-, mga kababayan. So ilang beses mong nakita si Liza na may hawak ng na stash box o yun, lagayan ng pulburon doon sa mga pagkakataon na nagkita kayo sa mga events?
Ah, kami? Hindi siya kasi event.
Oo.
Actually kasi it's a private, like they will invite lang sa bahay. Very, very pri-, casual.
Okay.
Casual siya.
Casual.
Yeah, oo.
Okay.
So, oo, casual siya.
So si, no, si Li-, okay, go ahead. Si Liza na, na nung sa mga casual ano na yon, occasion na yon, ah, inalok ka pa rin ba niya uli? Papaano? Ano, ano yung mga nangyari?
Hindi niya na ako inalok kasi nga umiiwas na ako sa kanya.
Ayaw mo na. <laughs> Ayaw mo na.
Alam mo yon? So parang, pero nakikita ko talaga.
<laughs> Yeah.
Yeah, I can, I, I see it, you know. So parang, kasi nga, if you're, okay, basically, if you're, ho-, it's your house, right? So you feel at home.
Yes.
You have a visitor you trust, di ba? So parang, ano yan eh, parang may tiwala ka, you can do, you can be yourself, di ba?
Mm-mm. Mm-hmm.
So sabi ko nga, ano yan eh, kanya-kanya yan. Pero this time kasi, <laughs> parang you're a leader, di ba? Parang, kung, sabi ko nga, again, kung nagbago o hindi, sa follicle test na lang niyo malaman.
Yes.
Kasi di ba, parang yun lang yun eh.
Mm-hmm.
So parang, sa akin, I'm just, sinasabi ko lang kung ano yung na-experience ko.
Yes. Kasi kung yun ang gusto nating ipa, ano sa taong bayan, yung circumstances na na-witness mo. Kasi ang daming circumstantial evidence.
Mm-hmm. Yeah.
Andyan si Nikki, Nikki Coseteng, na si, napaka-powerful ng statement, pero hindi kinakasuhan.
Mm-mm. Mm-mm.
Andyan si Pangulong Duterte, nandyan si Agent Morales na nag-testify sa P D E A.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nandyan dyan yung aking, ah, pinakitang bul-, pul-, pulburon video. Ang gusto ko kasing ipakita sa taong bayan, kasi ikaw, you belong to the circle. Ang ex-partner mo, yung kasama nila sa pulburon activity nila.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So you're, so you're very credible. Kaya tinatanong kita na sa mga pagkakataong yon, yung mga pagkakataong yon, ah, like doon ba sa instances na yon, hindi mo man siya nakita na sumisinghot, pero alam mo sa sarili mo na they're doing something inside the room or yeah, okay.
Specific. Of course. Of course they do. Kasi parang, di ba minsan nga, kasi may ganito, ganito yan. Kapag if you're doing it, pag lasing ka na or like you're into it, super lakas ng tama mo, sorry, I'm burping.
Mm-mm.
Ano, um, ang nangyayari, minsan di ba may naiwan na residue. <laughs> Oo, sa dito, sa nose, minsan may naiwan dyan.
Sa bibig. Oh.
Mga ganon.
Sino naki-, sino nakita mong nang may naiwan na residue?
Madalas lahat naman sila. <laughs> Based on my experience.
<laughs> Ah, di ba?
Di ba? So parang, oo. So, ganun yun.
Cathy, teka muna.
Mm.
Merong residue na naiwan kay Marcos Junior na nagba-viral. Na sa isang parang ceremony, naalala mo?
Oh, okay.
May mayroon ditong puti na pulbo, tapos inabutan siya ng panyo nung, you know, ng kanyang P S G.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakita mo yon?
Mm.
So inabutan siya ng panyo ganyan.
Hindi.
Hanapin mo yon, mga, mga kababayan.
Hindi ko pa nakita. Okay.
So merong re-, residue dito, dito ha.
Ah.
Tapos inabutan siya ng, ng panyo nung P S G niya, tapos ginanon niya sa public.
Okay.
So eto bang residue, so ikaw be- kasi ako wala pa, you know, ne- never ko ako nakakita ng yu- yun ang hanapin ko, send ko sa'yo mamaya.
Oh, hindi ko nakita yon. Hindi ko pa nakita. Mm, mm.
So, ako wala pa ako nakitang pulburon sa buong buhay ko kahit anong klase ng pulburon.
Mm. Mm.
Yung tunay na pulburon na basta nakakita ako nun.
Yeah.
So, yung sinasabi mong residue, pwede mo bang i-explain parang ano siya, <clears throat> parang siyang crystallized? Ano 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 yung dating pag nasa skin siya na nakikita dito?
Alam mo yung talcum powder. Basically, powder talaga.
Ah, parang pulbos tal- okey.
Oo, powder talaga siya. So, ganun yon. Even yung texture niya, ganun. Very, very fine. Basta makakita ka ng Johnson's Baby Powder, di ba? May plug ko. <laughs> Hi, Johnson's.
May plug. <laughs> Kaya nga. Ah, so parang ganon talaga?
<laughs> So, oo, oo.
Oh my God.
Talagang, oo. Ganun siya.